Happy Halloween! Sasayaw kami. Hello! Bye-bye! Kakatapos lang ng aming klase at aayusin ko muna itong gitara. Ilagay ko sa lagayan. Baka laruin ng mga bata. Kasi sasara ko rin yung mga cabinet. Dahil may mga bata dito naglalaro dahil napaka kulit. Katulad dito, may isa dito, oh. Ayan. Ah, lalaro siya. Tingnan niyo pati ito nasira. Hinila kasi ito kanina nung nagklase kami. Hinila ng bata. Pero okay lang, sira naman na ito. Nilagay lang doon para maging design. Check ko muna kung nakalock talaga dahil may mga bata dito dahil na binubuksan nila ito at nagkukuha sila ng mga props. Natagal. 红姐，不要了。
不要了吧？
对，不要了，这个不要了，那个小朋友啦。
哦。
Pahinga muna ako, guys. Maaga kami nagising kanina. Iidlip muna ako habang hinihintay ko si Sugar Daddy. May klase siya 11 to 12. Ako naman ay wala na akong klase. Isa lang ang klase ko ngayong umaga. Mamayang hapon ata wala na rin kaming klase ni Sugar Daddy. Pero nagbaon kami, day. Nagbaon kami. Yung niluto ko kagabi na gulay kasi nag-fresh lumpia kami ba? Fresh lumpia ng China, day. Basta fresh lumpia. Tapos, binaon namin yung sobra na gulay kasi sayang naman, 'di ba, kung mapanis lang doon sa bahay. Para di na rin kami bibili dito dahil mahal nga. Nagtitipid rin kasi kami ni Sugar Daddy dahil nga matumal yung klase namin, day. Wala masyadong bata. Mamayang hapon may part-time si Sugar Daddy alas 6. Kaya rin kami nagbaon, di na kami uuwi dahil masyadong malayo. Umuwi na nga kami ng bahay dahil biglang nag-cancel ang part-time ni Sugar Daddy. Nagkasakit daw yung isang bata kaya kinancel na lang. Baka sa sunod na Friday daw ang part-time ni Sugar Daddy. Kanina dumaan kami sa palengke para bumili ng isda, baboy, gulay. Dahil mamayang gabi magluluto na naman ako ng spicy, day. Kain tayo! Tapos na ako magluto. Ayan. Gulay at saka fresh na wrapper. Ilalagay mo lang siya dito sa wrapper at saka lagyan mo nitong peanut na powder. Sobrang sarap. Tsaka milk tea. Kain tayo.
Ang sakit ng mata ko. Parang may bukol dito sa gitna. Ang sakit kanina pa itong umaga. Bumukol ito kaninang umaga. Papasok kami sa trabaho ba. Kakagising ko lang. Di na ako nakapag-vlog kanina. Pagkatapos namin kumain ay humilata agad ako at nakatulog ako dahil sobrang antok ko. Ay, Ginoo ko. Anong oras na ba? Gabi na. Hala, alas 6 na. Ang haba ng tulog namin. Mamaya magluluto ako ng spicy para baunin namin bukas. Kain tayo! Ito na yung tofu na niluto ni Sugar Daddy. Napakasarap nito, day. Nako. At yung tira namin kaninang tanghali na gulay. Kakainin na rin namin. Baka bukas sira na to. Sarap. Sarap. Ingat. At ayun na nga guys, pagkatapos kong kumain kanina ay nagluto na agad ako ng spicy fish. At ngayon naman ay ilalagay ko ito sa lagayan para kinabukasan ay diretso na lang kami. Hindi na maglalagay pa, baka malate kasi kami bukas. Maaga kami bukas eh. Yan ang babaunin namin bukas ni Sugar Daddy. Ayan, nailagay ko na nga ito sa baunan at tatakpan ko lang ito dahil. Tatakpan ko lang at ilagay ko sa ref.
A few moments later.
Tapos na nga akong maligo at matutulog na rin ako dahil maaga pa kami bukas, day. Ginoo ko, alauna na. Alauna na ako natapos naligo, day. Kasi kanina, maliligo na sana ako mga 9 ata yun. Eh, nawala naman ng tubig, day. Nawala ng agas. Ginoo ko, kaya alauna na ako natapos maligo. At dito ko na rin tatapusin ang aking video. At sa mga hindi pa po naka-follow sa page ko, please follow Reza Arante Vlog. Thank you for watching!